Yo guys, magluto tayo guys ng uh, arubong chicken feet pang pulutan. Yan guys, ginigisa ko muna yan guys. Nagunatin ni Salam. Ayan, guys. I-ahon muna natin to guys. I-tabi muna natin. Ayan. yeah guys. mag na tayo, guys. Unahin natin yung sibuyas, guys. Ito pa rin yung gagawin natin kawali. Ayan, guys. Salag na bawang. Pero guys, ibalik na natin guys yung ah, paa guys ng manok. Ayan. Okay, yan. Okay, guys, lagyan na natin guys ng lagyan natin paminta guys. Lagyan natin siya guys ng toyo. Lagyan natin ng suka guys. Konting guys. Parang hindi siya umalat. Tapos guys, lagay na natin yung Sprite. Ayan. Lagay natin laurel guys. Lagyan natin ng magic syrup. Ayan. Sama-sama na yan, guys. Lagyan natin ng 4 cubes. Tapos, guys, lagyan natin siya ng tubig para lumambot yung ating uh, nilolotong paa. Yan pues, guys, tapos lagyan natin yung asukal guys. Pangontra. So, guys, takpan lang natin, guys. Siguro, mga 10 minutes. Ayan, guys, buksan na natin, guys. Ayan, guys, oh. Tambot na, guys. O, okay, ano yan, guys?